<laughs> Sira ka din, ano? Ay nako, hindi niya naman pala bahay yung ibinilin sa'yo ng lolo mo. Kaya sige na lang, ibinigay mo na lang kay Aling Onyang. Hmm.
Eh, paano naman po eh? Gusto niya, eh di binigay ko sa kanya. Ayun, nasunog. Umalis kami ng kapatid ko.
Ay nako, kayo talaga.
Oh, ano po yan?
Sabi mo, birthday ng lolo mo.
Hmm.
Gusto ko mag-date kayo magkapatid. Eto na.
Naku, hindi na po. Hindi naman porkit sinabi ko sa inyo eh, nagpapaawa ako. Okay lang.
Eh, hindi ko naman sinabi sa'yo nagpapaawa ka eh. Pag hindi mo to kinuha, hindi na kita kakausapin kahit kailan.
<laughs> five hundred? Sa bagay, grasya to, bakit ko naman tatanggihan? Sayang naman.
Ano nga pala? Kailan ka nga pala maghahanap ng nanay mo? Kasama ako.
Eh? Wala po eh. Wala siya sa mga plano ko. Hindi na siguro. Basta ang mahalaga sa akin, kung paano ako makakaraos ng kapatid ko sa pang-araw-araw, okay na ako dun.
Ano nga palang pangalan ng nanay mo?
Eh, ang sabi po ng lolo ko,
True love mo. True love yun? Baka may ina-etchos mo lang ako, ah. Ha? Ha? Huwag mo akong busitin, pre, ha? Huwag mo akong busitin. Oo, oh, saka mo na ako chinesin. Ah, chinesin. Huwag mo ako iniinis. Kaya nga eh, baka uminit ang ulo ko, masaktan kita eh. Sige na, tama na. Babu, ah, buking kita eh. Ginagawa niyo dito?
Eto, nakatingin sa'yo, nakatayo. Kasi bawal naman dito maglaba, di ba?
Meg, paalala ko na sa'yo, endo ka na.
Pa, Endo? Ay naman, sir. Endo ako! Ayos yun.
Alam mo ba kung anong ibig sabihin ng endo?
Hindi po.
End of contract ka na.
End of contract.